Aminin natin, minsan ginagamit lang nating palusot ang salitang investment. Kotse investment daw, condo investment daw, iPhone investment daw. Pero kung tutuusin, puro gastos yan na pinaganda lang ang pangalan. At kung hindi mo to napansin, baka isa ka na rin sa nabitag ng fake investment mindset. Ang mindset na pag may binili kang mahal, automatic investment na. Pero ang hindi mo alam, habang pinapaganda mo ang lifestyle mo, unti-unti ring lumiliit ang yaman mo. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang 5 bagay na akala mong investment pero lifestyle expense lang pala. At sa dulo, ituturo ko rin kung paano mo maiiwasan ang mga trap na to para sa 2025. Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Ito ang pinaka-common na investment kuno, kotse. Halos lahat ng kakilala mong nagka-bonus o naka-abroad, ito agad ang unang binibili. Sabi nila, kailangan ko to, pang-investment, para convenient, para sa pamilya. Pero tanungin natin ng diretsyo, kumita ba ang pera mo nung binili mo yan o lumabas? Kasi kung tutuusin, sa unang taon pa lang, bumababa na ang value ng brand new car ng halos 15 to 20% kahit hindi mo pa gaanong nagagamit. Pagkalipas ng 5 taon, halos kalahati na lang ang presyo. At hindi lang depreciation ang kalaban mo. Habang ginagamit mo, may gasolina, parking fee, maintenance, insurance, rehistro, lahat yan puro palabas. Sa madaling salita, habang mas madalas mong gamitin, mas mabilis ding bumabagsak ang halaga at lumalaki ang gastos mo. Ngayon, kung ginagamit mo ang kotse mo for Grab, delivery, car rental o pangnegosyo, may sense yan kasi may cash flow. Pero kung pang weekend lang sa mall o para lang may maipost sa Facebook na finally may dream car na ako. Ang totoo niyan, hindi investment yan. Status symbol lang. Real talk, marami sa atin ang bumibili ng kotse hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto nating magmukhang successful. Kasi sa kultura natin, kapag may kotse ka, automatic, successful ka na raw. Kaya kahit hindi pa kaya ng budget, pipilitin, loan dito, hulugan doon, basta may masabing investment.
Reward ko to para sa sarili ko. Para naman ma-feel ko yung pinagtrabahuhan ko. Walang masama sa reward. Pero ang bawat reward ay gastos. Hindi ka umaangat, umiikot ka lang. At habang ini-enjoy mo yung bagong kotse, hindi mo napapansin yung pera na sana ay pwedeng mag-grow, unti-unti mo nang nilalagay sa mga bagay na nawawala ng value buwan-buwan. Ang lesson? Ang kotse ay asset lang kung ito'y kumikita o nagsisave ng oras na may measurable value. Halimbawa, kung ginagamit mo para mag-deliver, mag-transport ng goods o makapunta sa client meetings na nagre-resulta sa kita, that's strategic use. Pero kung ginagamit mo lang para magmukhang better off, liability lang yan na nakamaskara sa salitang investment. By the way, kung gusto mo ring magsimula sa pag-aaral ng pera at investments, inilagay ko sa description yung mga top financial books na personally kong nire-recommend. Affiliate links yan. Ibig sabihin, kapag bumili ka gamit yung link, may maliit akong komisyon pero walang dagdag na bayad sa'yo. Sa ganitong paraan, natutulungan mo rin akong makagawa pa ng mga free videos tulad nito. Maraming salamat sa support. Next, ang condo. Ito ang classic Pinoy dream. Bumili ng pre-selling. Tapos sabihin sa Facebook, "First investment ko." Pero kung hindi mo siya pinaupahan o nasa area ng oversaturated, ibig sabihin, monthly bayad lang ang meron ka. Reality check. May monthly amortization, may association dues, may maintenance at property tax. At kung hindi nagkakaroon ng demand o tenant, lahat ng ito expense na wala namang balik. Example, may kakilala akong bumili ng condo sa Mandaluyong. Thinking tataas ang value, pero after 5 years, stagnant ang presyo. Ang masama, nagbabayad pa rin siya ng dues kahit walang nakatira. Ang lesson, real estate is only an investment kung may cash flow o market growth. Kung ang dahilan mo ay para may sarili ako sa city, then be honest, it's a lifestyle purchase, not an investment. Ito ang madalas kong marinig ngayon, lalo na sa mga bagong freelancer, online seller o content creator. Bibili ako ng iPhone Pro Max kasi pang business. Pang content creation to, investment to. Mas mabilis ako makakapagtrabaho pag top of the line gadget ang gamit ko.
Pero sa totoo lang, ilang videos na ba ang nagawa mo? Ilang kliyente na ba ang nakuha mo dahil dyan? At ilang buwan mo na rin bang binabayaran yung installment? Kasi kung tutuusin, kung ang gadget mo ay hindi nagdadala ng income, productivity, or valuable skill, expense lang yan na may kulay, bagong camera at mas mabilis na charger. Dito na pumapasok ang psychological trap. Tinatawag itong justification bias. Ginagamit natin ang salitang investment para lang ma-rationalize ang purchase na gusto na nating bilhin sa simula pa lang. Hindi natin sinasabing gusto ko ng bagong phone. Ang sinasabi natin, kailangan ko ito para maging productive. Pero deep down, reward lang talaga siya, disguised as tool. Example, bumili ka ng MacBook kasi pang online business. Pero ang ending, pang Netflix, pang YouTube, at pang Facebook lang. Bumili ka ng iPad kasi pang edit ng content. Pero mas madalas ginagamit mo ito pang TikTok o pang games. Ang mas nakakatawa, may mga taong bibili ng high-end gadget pero hindi pa marunong gumamit ng basic productivity tools. Walang planner, walang calendar system, walang workflow. In short, high-tech gadget, low return mindset. Real talk, hindi masama bumili ng magandang gamit. Pero kung ang dahilan mo ay para maging productive, siguraduhin mong may clear system or goal kung paano siya magdadala ng kita o skill growth. Otherwise, nagpasikat ka lang sa sarili mo, hindi ka talaga nag-i-invest. Ang lesson, hindi lahat ng bagong gamit ay upgrade sa buhay. Minsan, upgrade lang sa gastos. Ang tunay na investment, nagbibigay ng balik, hindi lang dopamine hit tuwing may bagong delivery. At bago mo tawaging investment ang susunod mong gadget, tanungin mo muna sarili mo. Babalik ba sa akin ang pera nito? O binibili ko lang dahil gusto kong makaramdam na umaangat ako? Dahil kung walang balik, kahit gaano kaganda ang brand, ang value niyan natatapos sa unboxing. Ito ang pinakamasakit sa lahat, yung small business investment na walang plano. Ilang beses mo na bang narinig to? Magbebenta ako ng milk tea. Investment to. Magpapatayo ako ng food stall. Long term to. Pero pag tinanong mo, may business plan ka ba? Alam mo ba break-even point mo? May marketing o tracking system ka ba?
Tahimik. Ang nangyayari, hobby ang negosyo, hindi investment. At pag nalugi, ang sasabihin, "At least natuto ko." Yes, learning is good. Pero kung paulit-ulit kang nalulugi, baka kailangan mo nang aminin, hindi ka nag invest, nagtatapon ka lang ng pera. Ang lesson, ang business ay investment only if you treat it like one. May strategy, may record, may projection. Kung bahala na ang sistema mo, expense lang yan, disguised as entrepreneurship. Isa pa to, mga seminar, mentorship program at online course. Sasabihin ng marami, investment sa sarili to. Education is the best investment. At tama naman yan kung ina-apply mo talaga ang natutunan mo. Pero kung puro bili ka lang ng courses, sign up sa webinars, tapos hindi mo tinatapos o hindi mo ginagamit sa totoong buhay, expense lang yan na may motivational background music at certificate na walang silbi. Reality check, may mga taong naka-enroll sa tatlong online courses sabay-sabay. Digital marketing, freelancing, crypto trading, lahat gusto subukan. Pero after one year, wala pa ring project, wala pa ring resulta. Bakit? Kasi mas inuna nila yung feelings ng pagiging productive imbis na yung actual application na natutunan nila. Ito na ang psychological trap. Tinatawag itong productive procrastination. Feeling mo busy ka kasi may ina-attend kang webinar o bagong lesson na pinapanood. Pero in reality, wala kang ginagawa na nagbubunga. Parang nanonood ng how to start a business videos araw-araw, pero kahit business name, wala ka pang napipili. Real talk. Ang education, kahit gaano kamahal, ay walang value kung hindi mo ginagamit. Hindi sapat na alam mo na ang concept. Kailangan mo tong i-practice at i-monetize. Kasi ang tunay na investment sa sarili mo ay hindi natatapos sa enrollment. Nagsisimula lang ito kapag nagsimula ka na ring kumilos. Example, may freelancer na gumastos ng 30,000 pesos sa mga online courses pero ginamit niya lahat na natutunan niya. Nag-apply, nag-practice, nag-build ng portfolio. Ngayon kumikita siya buwan-buwan sa skills na natutunan niya. Yan ang investment. Pero yung bumili ng tatlong course tapos di man lang nag-login ulit pagkatapos ng first week, yan ang entertainment na pinaghirapan mong bayaran. Ang lesson, education is only an investment if it transforms into skills, actions, or income. Kung wala sa tatlong yan, kahit gaano kagandang speaker o sikat ang course, expense lang yan, disguised as self-improvement.
Tandaan mo, hindi sukatan ng growth ang dami ng courses mo. Ang sukatan ng tunay na investment sa sarili ay kung paano mo ginagamit ang kaalaman para palaguin ang sarili mong kita at kakayahan. So ayan, kotse, condo, gadgets, business at courses. Lahat yan may potential maging investment. Pero depende sa purpose mo at kung paano mo ito ginagamit. Kapag kumikita, nag-a-add ng value o nagpapalaki ng skill, asset yan. Pero kung nagpapaganda lang ng lifestyle at nagpapabigat ng gastos, expense lang yan na tinatawag mong investment para lang gumaan sa pakiramdam. At gaya ng pinangako ko simula, paano mo maiiwasan ang mga trap na ito ngayon 2025? Simple lang, bago ka gumastos, tanungin mo sarili mo. Magbibigay ba ito ng cash flow, skill o value? Kung wala sa tatlo, kahit gaano kaganda, kahit gaano kabago, hindi yan investment. Illusion lang ng progress. Ang tunay na investor, hindi nagpapadala sa ganda ng packaging. Ang tinitingnan niya, ang balik. Kaya kung gusto mong matuto magpalago ng pera at hindi lang gumastos, subscribe ka na dito sa The Brown Investor. Dito tinatanggal natin ang illusion at tinuturo natin ang realidad ng yaman.